Hi! Welcome or welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay isi-share ko sa inyo guys ang bagong app. <laughs> Ay, hindi pala ito bago, luma. So ito ay ang Vone app. Ito siya guys. Mm. So ito ang Vone app. Yan ang Vone app guys. Yan. Close up, closer. So ang Vone app guys is ano lang siya, Poppo lang din siya. So ang Vone app, hindi ka pwedeng gumawa ng account kung may account ka na sa Poppo. Kasi nadidetect pa rin niya. Yan. So nagtry talaga ako na gumawa ng Poppo. Subalit nag-failed ako at ito na nga, ipakita ko sa inyo kung paano ako nag-failed. So ito yung ginawa kong account. Ginamit ko ang aking Facebook. And ang nangyari is kasi ito. Ayan. So, yan, nag-failed siya kasi may account na daw ako. Yes, may account na ako sa Poppo. And pag ganito na, na may red na siya na X, so ibig sabihin, hindi mo na talaga siya na ma-verify pa. So, hindi mo siya pwedeng i-cancel or ganun. So, kailangan mo na talaga siyang i-delete. And then, wala na, hindi mo na siya ma-verify pa talaga. Kaya, kung magbabalak kayong gumawa ng Poppo account or kung nagbabalak kayong gumawa ng Vone account, so gumamit na lang kayo ng ibang face kung may account na kayo sa Poppo. Kasi alam naman natin na ang Poppo is um, legit talaga siya na earning apps. So, maraming beses na din ako nagsasahod ng Poppo. At saka, ito yung aking Poppo account. Para, yan, ipakita ko na lang sa inyo. So, kung bakit ako nag-failed kasi na may Poppo ako. At saka itong Poppo account, kasi marami na akong beses talaga na nag-cash out dito. Maraming beses na akong nasahodan. Ayan, so ito yung aking Poppo account. Okay? Kaya nag-failed ako. Well, actually, may isa pa din akong Poppo account, uh, uh, dummy account. So, nasa ibang cellphone siya. And, ipakita ko sa inyo. Kaka, ano ko lang eh. Kaka withdraw ko lang. So, nasaan ba dito? So, ito yung arrival notice ng aking sahod. Ayan. So, ganyan kaganda ang Poppo guys. Ayan. Maraming beses na akong nagsasahod dyan. Ayan. Pansin nyo. Ayan. Madaming beses na akong nagsahod dyan.
Hmm. At saka ito tip, kapag ka gumawa kayo ng Poppo account, tip na din to. Gumamit kayo, lalong-lalo na pag nasa Pilipinas kayo, gumamit kayo ng ibang country. Huwag kayong gumamit ng Philippines. If ever na pwede siyang i-change yung country, i-change nyo either U S, Hong Kong, ganun. Kasi legit talaga na kapag ganung mga country ang ginagamit nyo guys is mas malaki ang sinasahod sa inyo every hour na nagla-live kayo. Like, like, di ba pag nagla-live kayo is one thousand per hour kapag ka Philippines kayo. So, hab, kapag ka nasa ibang bansa kayo like Hong Kong is two thousand ang iyong solo live. eight hundred pa din ang iyong crown seat. Pero mas advantage, di ba? Kasi two thousand ang solo live. Kaya yung mga kapatid ko, ako ang gumawa ng account dito sa Hong Kong. Ginamit ko yung Hong Kong na country, and then yung isa naman is U S. Kasi nga, mas malaki ang per hour. So, everyone, every month, nagsasahod talaga sila ng five hundred kahit hindi sila nagagamble or nag, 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 um, naghahabol ng, hindi sila naghahabol ng fireworks, kasi isa din yan sa, uh, ways na maka-earn ka is tumambay ka sa mga P L or, uh, mag, magpunta ka ng, magpunta ka sa mga nagpapa, nagpapa-fireworks. Ayan, isa din yan. Kumikita ka din doon. Tapos, i-collect mo yung treasure box. Mayroon ka din makukuha na coins doon. So, pwede mo siyang i-, i-trade para papasok sa points mo. So, ganun lang si Poppo. So, ayan. So, kung may Poppo app na kayo, kung gusto nyo gumawa ng, ng ibang account, pwedeng pwede. Pero dito sa Vone, hindi kayo pwedeng gumawa ng, um, ng account na same face ang i-ver-, i-, i-, i-verify niyo. So, kailangan talaga ibang mukha ang gagamitin niyo kung gusto niyo ma-verify sa, uh, Vone app. So, yun lang guys. And if you like this video, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. See you on my next video. Bye-bye!